Naway ang biyaya at pagpapala ng Diyos ay makasama ka sa bagong bukang liwayway na ito. Ngayong araw, binigyan ka ng Panginoon ng bagong pagkakataon upang lumapit sa Kanya, lalimin ang iyong pananampalataya at magpahinga sa Kanyang walang hanggang pag-ibig. Hindi mahalaga kung anong mga anino ang nagtakip sa iyong kahapon, ni kung gaano kalaki ang mga hamon na haharapin mo ngayon, sapagkat nananatili ang Diyos bilang iyong gabay, iyong tagapangalaga, na sumusuporta sa iyo sa Kanyang awa at naglalapat ng Kanyang makapangyarihang kamay upang palakasin ka. Ang Salmo sa 23 ay higit pa sa simpleng tula, ito ay isang deklarasyon ng pananampalataya, isang pangakong puno ng probisyon at banal na proteksyon. Ngayon, inaanyayahan kita na sama-sama nating saliksikin ang panalangin ito ng umaga na inspirado ng Salmo 23, isang panalangin na punuin ng kapayapaan ng iyong puso, linawin ang iyong isip, at palakasin ang iyong espiritu na nagpapaalala na ang Panginoon ay iyong pastol at sa makatuwid walang mangyayaring kakulangan sa iyo. Naisip mo na ba na marami sa mga alalahanin na bumibigat sa iyo ngayon ay maaaring mawala kung lubos mong maunawaan ang kahulugan ng Salmo 23? At kung sabihin ko sa iyo na nais ng Diyos na ihayag sa iyo ngayon ang isang nakatagong mensahe sa mga salitang ito, isang mensahe na maaring baguhin ang direksyon ng iyong buhay at palayain ka mula sa iyong mga takot. Baka ito na ang sandali kung kailan ipapakita ng Espiritu Santo na ang mga bagay na ikinababahala mo ay nasa mga kamay na ng Diyos at kailangan mo lamang magtiwala sa Kanya upang maranasan ang Kanyang kapayapaan. Sa panalangin na ito, tatahak tayo sa bawat berso ng Salmo 23 bilang isang banal na landas na tutuklasan kung paano tayo inilalagay ng Diyos sa berdehing pastulan, nagbibigay ng pahinga kapag pagod ang kaluluwa, nagpoprotekta sa madidilim na libis at punuin ng pagpapala kahit sa gitna ng kahirapan, sapagkat ang salmo na ito ay hindi lamang tula, ito ay isang espiritual na susi na nagbubukas ng pintuan ng probisyon, kapayapaan at pahinga sa Panginoon. Isipin mo kung ano ang maaaring mangyari kung ngayon mo ipagkatiwala ng buo ang iyong araw sa Diyos, kung paano punuin ng tiwala ang iyong puso at malaya ang iyong isip mula sa bigat ng mga alalahanin, kapag naalala mong inihanda na niya ang isang hapag para sa iyo na ang kanyang kabutihan at awa ay susunod sa iyo sa bawat araw ng iyong buhay. Kaya't manatili hanggang dulo ng video na ito sapagkat sa mga susunod na minuto, Itataas natin ng magkasama ang panalangin ng pananampalataya at tiwala na nagpapahintulot sa Espiritu Santo na hawakan ang iyong puso, punuin ka ng lakas at ipaalala na hindi ka nag-iisa. Kung nararamdaman mong hinawakan ng mga salitang ito ang iyong puso, inaanyayahan kitang mag-iwan ng amen sa mga komento bilang tanda ng iyong pananampalataya at tiwala sa Diyos. Sapagkat kapag ipinapahayag mo ang iyong pananampalataya, pinapayagan mong liwanagin ng Diyos ang bawat sulok ng iyong buhay. Laging tandaan na ang Diyos ay lumalaban sa iyong mga laban at ang iyong kinabukasan ay ligtas sa kanyang makapangyarihang kamay. Bago simulan ang panalangin na ito, nais kong anyayahan kang gumawa ng kilos ng pananampalataya. Isulat sa mga komento ang pariralang "Ang Panginoon ay aking pastol, walang mangyayaring kakulangan sa akin." Sa paggawa nito, ipinapahayag mo ang iyong tiwala sa banal na probisyon na pinagtitibay ng iyong puso at labi ang paniniwala sa mga pangako ng Diyos. Huwag maliitin ang kapangyarihan ng deklarasyong ito, sapagkat kapag ipinapahayag mo ang kanyang salita, binubuksan mo ang kapangyarihan ng langit sa iyong buhay. At kung hindi mo pa ito ginawa, hinikayat kitang mag-like sa video na ito. Ipapakita ng YouTube ang mensaheng ito sa mas maraming tao kung susuportahan mo ito ng isang like. Kung hindi ka pa bahagi ng komunidad ng pananampalataya, mag-subscribe ngayon at i-aktibo ang mga notifikasyon dito. Bawat araw, nagbabahagi kami ng panalangin at mensahe na nagpapalakas sa kaluluwa at nagre-renew sa espiritu. Ngayon, ipinapakiusap ko na maghanda ka, patahimikin ang lahat ng ingay sa paligid mo, huminga ng malalim at hayaang tumuon ang iyong puso sa presensya ng Diyos. Oras na upang makipag-ugnayan sa Manlilikha. Minamahal na Amang nasa langit, sa umagang ito ay lumalapit ako sa iyo na may pasasalamat sa puso, puno ng tiwala, sapagkat ikaw ang aking pastol at gabay. Ipapahayag ko ng may pananampalataya, ang Panginoon ay aking pastol, walang mangyayaring kakulangan sa akin. Kahit na ang buhay ay puno ng pagsubok at ang aking kaluluwa ay madalas na bigat na bigat, natatagpuan ko ang kapahingahan sa iyong presensya. Ikaw ang nagbibigay ng lahat ng aking pangangailangan mula sa pangaraw-araw na biyaya tulad ng pagkain sa aking mesa hanggang sa espiritual na lakas na nagpapanatili sa aking pananampalataya. Sa araw na ito, inilalagay ko sa iyong paanan ang aking mga alalahanin, ang mga lihim na laban na daladala ko sa aking puso.
at ang mga pangarap na matagal ko nang hinintay. Sumusuko ako sa iyo ng buong puso, naniniwala na punan mo ang aking buhay ng iyong saganang pagpapala. Sapagkat sa iyong kaharian walang kakulangan at ang iyong mga kamay ay bukas upang ibigay ang lahat ng kailangan ko sa tamang panahon. Panginoon, tulungan mo akong alisin ang takot at pagkabalisa na madalas kong nararamdaman kapag ang mga alinlangan ay sumasakop sa aking isip. Ipahiwatig mo sa akin na ikaw ang aking tapat na tagapagtaguyod, na hindi mo ako pababayaang mahulog sa kahihiyan kahit na ang mundo ay puno ng kawalan ng katiyakan. Bigyan mo ako ng pananampalataya upang harapin ang bawat pagsubok ng may lakas at tapang at maghintay sa iyong perpektong oras na puno ng kabutihan. Hiningi ko rin ang iyong biyaya at kapayapaan para sa aking mga kapatid na kasama ko sa panalangin. Pakinggan mo ang kanilang mga hiling na minsan ay hindi nila maipahayag. Dalhin mo sila sa iyong presensya at ipakita sa kanila na ikaw ang kanilang pastol na hindi nagkukulang. Salamat, Panginoon, sapagkat sa iyong presensya matatagpuan ang aking kaligtasan, pag-asa at liwanag kahit na ang dilim ay subukang sakupin ang aking buhay. Ama na sa langit, dalhin mo ako sa iyong berdehing pastulan kung saan makakapahinga ang aking pagod na kaluluwa, isang lugar kung saan ang iyong kapayapaan ay pumapalibot sa akin tulad ng isang malambot na yakap. Sa gitna ng ingay at unos ng mundo, ikaw ang aking ligtas na kanlungan, ang bukal ng tubig na nagpapawi sa aking uhaw na espiritu. Turuan mo akong bitawan ang mga alalahanin na nagpapabigat sa aking puso, ang mga bagay na akala ko kailangan kong kontrolin, at gabayan mo ako sa mga katahimikang tubig kung saan malilinis ang aking isip, malalakas ang aking pananampalataya, at makakahanap ng bagong lakas. Hayaan mo akong maranasan ang iyong pag-ibig na lampas sa pag-unawa, na pumapawi sa aking mga takot at nagbibigay ng kapayapaan na hindi maaring alisin ng mundo. Ipahiwatig mo sa akin na hindi ko kailangang mag-alala sapagkat ang iyong plano ay mas dakila kaysa sa aking mga plano. Panginoon, ipinapakita ko sa iyo ang aking mga kapatid na pagod at nalulumbay. Sila na dala ang kanilang mga pasanin ng tahimik, dalhin mo sila sa iyong banal na kapahingahan at yakapin sila ng iyong walang hanggang pag-ibig na nagpapagaling ng mga sugat na hindi nakikita.
Pumipili akong magtiwala sa iyo ng buo, inilalagay ang aking mga pasanin sa iyong dambana at nagpapahinga sa iyong mga pangako na hindi kailanman nabibigo. Salamat, sapagkat sa iyong presensya natatagpuan ko ang lakas upang harapin ang anumang pagsubok, ang liwanag na gumagabay sa akin kahit sa madilim na libis, at ang pag-asa na nagpapanatili sa aking espiritu kahit na ang mundo ay subukang puksain. Ito, Ama, ang iyong pamalo at tungkod ay aking gabay at proteksyon sa bawat hakbang ng aking buhay. Kahit na ang landas ay puno ng hamon at ang aking lakas ay parang nauubos, naniniwala ako na ang iyong disiplina ay para sa aking ikabubuti, upang turuan ako ng karunungan at palakasin ang aking pananampalataya. Bigyan mo ako ng karunungan upang maunawaan ang iyong plano, lakas upang magpatuloy, kahit na ang aking katawan ay mahina, at tapang upang harapin ang bawat pagsubok na dumating sa aking landas. Amen. Ngayon ipinapahayag ko na hindi ako maglalakad ng mag-isa sa aking buhay. Ang aking tiwala ay nasa iyo, Panginoon, at ang iyong pangako ay aking tanglaw sa gitna ng unos, isang ilaw na hindi kailanman mawawala. Salamat sapagkat ang iyong pag-ibig ay nagpoprotekta sa akin mula sa mga kaaway na nakapalibot at inihanda mo ang aking landas kahit na ang mundo ay puno ng kawalan ng katiyakan. Ipahiwatig mo sa akin na kahit na ang gabi ay matagal, ang iyong liwanag ay laging sisikat, at kahit na ang unos ay malakas, ang iyong kamay ay matatag na sumusuporta sa akin. Panginoon, Ikaw ang aking tagumpay kahit na ang mga problema ay parang mga bundok na hindi maaaring tawirin. Hindi ako matatakot sapagkat Ikaw ang aking tagapagbigay na hindi nagkukulang at ang aking tagapagtanggol na laging nandyan. Yumuyuko ako sa pagsamba, naniniwala na ang iyong plano ay magdadala sa akin sa tagumpay at na ang iyong biyaya ay sapat upang lampasan ang anumang pagsubok na darating sa aking harapan. Ama, pahiran mo ako ng iyong Espiritu Santo upang punuin ng lakas at pag-asa ang aking buhay. Isang langis na nagpapagaling sa aking mga sugat at nagpapalaya sa aking kaluluwa mula sa takot. Pahiran mo ang aking isip para sa katotohanan na magpapalinaw sa aking mga saloobin, ang aking labi para sa mga salita ng pagpapala na magpapalaganap ng iyong kaharian, ang aking kamay para sa mabuting gawa na magpapakita ng iyong pag-ibig, at ang aking paa para sa iyong landas na magdadala sa akin sa iyong presensya. Salamat sapagkat ang aking buhay ay umaapaw ng iyong pabor, At maglalakad ako ng may tagumpay, hindi natitinag ng mga anino ng mundo dahil ang iyong liwanag ay nananatili sa aking loob. Minamahal na Ama, ang aking baso ay puno ng labis ng iyong biyaya, pag-ibig at provisyon, isang kasaganaan na hindi maipapantay ng kahit ano sa mundo. Salamat sapagkat pinagpapala mo ako ng sagana, hindi lamang sa material, kundi sa espiritual na kayamanan na nagbibigay ng kagalakan sa aking puso. Tinatanggap ko ang iyong pag-aano ng buong puso, naniniwala na ang iyong presensya ay magpapanatili sa akin sa bawat hakbang ng aking buhay. Sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen. Minamahal na kapatid, salamat sa pagtitiyaga hanggang dulo. Ang iyong pananampalataya ay hindi napapansin ng Diyos at nagsimula itong baguhin ang iyong buhay. Isulat "Ang aking baso ay umaapaw ng pagpapala" sa komento. Pindutin ang like kung nadama mo ang mensahe at ipapakita ito sa iba. Kung hindi ka pa nakasubscribe, gawin ito ngayon bilang pangako sa iyong espiritual na paglago at upang tulungan ang pagpapalaganap ng salita ng Diyos. Manatili ng ilang minuto, hayaang yakapin ka ng musika at magpasalamat sa Diyos. Naway pagpalain ka ng Diyos, punuin ng kapayapaan at umaapaw ang iyong buhay ng kanyang pagpapala. Sa pangalan ni Jesus, Amen.